Lagyan na natin ng sabaw. Alright, good morning mga boss. For this video ay magluluto tayo ng sinigang na salmon sa miso. So alright, ito pala ang ating mga sangkap mga boss. Ito pala ang ating mga sangkap mga boss. Meron tayo ditong ulo ng salmon, tsaka belly. Belly ng salmon, tsaka syempre itong miso, original miso natin kulay orange. Meron tayong dito panggisa na bawang, luya, kamatis at sibuyas. At hindi mawawala ang ating mustasa, mustard. Alright mga boss, ayan ang ating mga ingredients. So tara, magluto na tayo. Let's go! Alright mga boss, ito na ang ating salmon. Naprito na oh. Ganyan lang ang pagkakaprito mga boss. Hindi siya pritong-prito, medyo golden brown lang. Ayan. Alright, magigisa na tayo mga boss. Let's go!
Lagyan na natin ng sabaw. Kung naglagay ka ng sabaw mga boss, yung saktong ano lang, tansyado lang. Ayan. Tapos susunod na natin yung mga pampalasa dyan. Ayan o. Ayun. Saka konting asin. Alright. Alright, kumukulo na mga boss. Lagay na natin itong gulay. Mustasa. Tapos niyan, sunod na rin natin itong isda, ipatong na natin dyan. Papakuluan lang natin yan mga boss para maluto yung mustasa. Saka natin titimplahan ng sinigang mix. Lagyan na natin ng sinigang mix. Right. Ito pala mga ang nilagay ko mga boss. Baliktad pala. <laughs> Sinigang sa gabi.
Hindi ko muna nilagay lahat kasi baka sobrang asim naman. Timplahan natin ulit mamaya. Alright, ito na ang ating sinigang sa miso na salmon mga boss. Ano, luto na oh. Salamat sa panonood nyo mga boss. Kita-kits sa susunod na video. Bye-bye.